Sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan, isang Pilipino ang nakapasok sa mga elite rank ng global polo scene. At ang pangalan niya ay Mikee Romero. Ang negosyante, mambabatas, at ipinagmamalaking sportsman na si Mikee Romero ay gumawa ng kasaysayan, naging unang Pilipino na pumasok sa top dalawampu't lima ng World Polo Tour Amateur Rankings. Ngayon ay niraranggo ang World No dalawampu't apat. Si Romero ay nakakuha ng isa isa zero beat points sa pamamagitan ng isang kahanga-hangang debut sa dalawang libo at dalawampu't lima Gauntlet of Polo, madalas na tinatawag na Olympics of Polo. Dahil dito, hindi lang siya ang pinakamataas na ranggo na Filipino sa kasaysayan ng beat, kundi pati na rin ang Southeast Asia's no isa amateur polo player na nalampasan sina Aiyawatt Srivaddhanaprabha ng Thailand at Mateen Bolkiah ng Brunei. Ang Gauntlet of Polo ay gaganapin sa makasaysayang National Polo Center sa Florida at nagtatampok ng C E Whitney Cup, U S P A Gold Cup, at ang A T Open Polo Championship. Ang maalamat na turf na ito ay matagal nang pinangungunahan ng mga alamat ng Argentine, American, at European. Hanggang dalawang libo at dalawampu't lima, nang ang kulog ng Filipino hoofbeats ay sumira sa mga siglo ng tradisyon, parang surreal pa rin, sabi ni Romero. Ngunit ito ay hindi lamang para sa akin, ito ay para sa bawat Pilipino na naglalakas loob na mangarap. Hindi inaasahan ng GlobalPort Polo Team ni Romero, pinabagsak ang mga powerhouse team tulad ng La Dolfina Tamera at Park Place. Umabot sila sa semifinals ng C E Whitney Cup, mabangis na lumaban sa U S P A Gold Cup, at muntik nang hindi nakapasok sa semifinal berth sa V Open pagkatapos ng nakakasakit na pusong labing isa tandang bawas isa zero pagkatalo. Hindi sila tumigil doon, ang GlobalPort ay pumwesto sa ika-negatibo dalawa sa U S P A Bronze Cup at nakuha ang Sterling Cup, na nagpapatunay na sila ay kabilang sa pinakamalaking entablado sa mundo. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagkapanalo, ito ay tungkol sa pagmamay-ari, deklara ni Romero. Para sa isang Asyano, lalo na sa isang Pilipino, ang pagpasok sa pinakamataas na hanay ng V two ay halos hindi naririnig. Ngunit binasag ni Romero ang hangganang iyon, ito ay higit pa sa isang personal na tagumpay. Isa itong tagumpay para sa Philippines, para sa Southeast Asia, at para sa bawat underdog na nangangarap ng isang lugar sa entablado ng mundo. Hindi na tayo mga manonood lang, sabi ni Romero. Kami ay mga manlalaro sa arena. At ang Pilipino ay sasakay muli. Binuksan lang ni Mikee Romero ang mga gate at sumakay sa kanya ang kasaysayan. Ano sa palagay mo ang makasaysayang gawang ito? I-drop ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa higit pang nakaka-inspire na kwento mula sa mundo ng Philippine sports. Pindutin ang bell para manatiling updated.